Hello po mga kalaki. Ayan, iba na naman ang boses ko kasi na ilang araw na po umuulan dito kasi po may bagyo. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Alas singko na po ng hapon at tara, tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers po sa ating lahat. Ang mga lucky numbers po natin ngayon ha, talagang inaabangan na ng marami. Nagulat ako kanina, nag, nag, nagbasa ako ng mga spam messages, napakadami. Napakadami pong gustong magpa-member, nagtatanong kung paano daw po magpa-member at gusto na daw po nilang itry ang private consultation. Actually po, ang private consultation po, wala na pong slot. Yun na lang pong hindi po nagre-renew. Yun po inaantay natin at ibib... Maingay. Wala na pong slot ang private consultation. Hinihintay na lang po natin yung mga hindi po magre-renew. Sila po yung ah, kukunin natin yung slot at ibibigay po natin sa mga nagpa-reserve. So, yun po yun. Okay, dahil puno na po tayo. Napakarami na pong nagpa-member. Okay, so mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, ah, three days po natin bago palitan yan ha. At ngayon pong araw na ito, ngayon pong hapon na to, mamimigay po tayo ng two digit, tatlo, three digit, tatlo, four digit, tatlo, five digit, dalawa, six digit, dalawa, para po sa inyong lahat yan. Kaya ano pang hinihintay mo? Halika na, tara na. At syempre, kung ready ka na, ready na rin ako. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay sa inyo ay para po sa lahat. Pwede po ito sa abroad, pwede po ito sa sa Pilipinas, kahit nasaan ka po, basta po may laro, may laro dyan na ganong digits, kunin mo, pwede mo pong ilaban. Okay, so mga kalaki ha, at syempre, sa mga interesado po na magpa-members, make sure po na makakausap nyo ako, P M po kayo sa Messenger, mag-message po kayo na interesado kayo. Para po legit, dapat makausap nyo po ako kasi marami pong gumagaya sa amin. At sa mga hindi naman po members, ay syempre may mga libre pong lucky numbers. Panoorin nyo po sa Facebook araw-araw, sa YouTube, sa TikTok, libre po yan. Okay, so eto na po. Ang two-digit lucky numbers, umpisahan na natin. sais four, yun po yung una. Ang pangalawa po, two eleven. Ang pangatlo po, fourteen, twenty-three. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven, number eight, at number five. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number three, number two, at number zero. Ayun po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number four, number five, at number one. Yun po yung pangatlo. Okay mga kalaki, ha? At syempre isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number six, number zero, number three, at number five. Yun po yung una.
At ang pangalawa po, number nine, number two, number seven, at number seven. At ang pangatlo po, number six, number three, number one, at number two. Ayan, kompleto na po ang two digit, three digit, at four digit. Abay, takbo na sa suki yung outlet maya-maya. Ah. Make sure po na irarumble nyo po yan bago nyo po tayaan. At dapat makaabot kayo kasi marami pong naabutan ng sold out. Sold out po lagi. Nagsasabi, sir, hindi ko natayaan. Naabutan ako ng sold out. Sayang. Ayun. Tapos biglang lalabas. O kaya naman yung iba, biglang uh, hindi tatayaan, tapos maya-maya lalabas. O kaya dalawang araw binitawan, tapos biglang lalabas. Di ba sayang? So, wala, ta- wala ganun talaga. So, susubok ulit tayo. Ang importante, legit po na nakakapagpanalo po tayo. Ang importante, legit po na nakakatulong tayo. Hindi man po nananalo yung iba, ang importante po nakakapagpanalo po tayo. At gusto ko, ikaw naman ang susunod na winner. Okay, so eto na po, bago po natin ibigay ang five digit at six digit lucky numbers sa mga bago po dito sa Facebook namin. Kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers, i-follow lang po kami. Hanapin po kami sa Facebook, yung legit na account. Ha? Ito po ang mga legit na account namin. I-type niyo po Red Parunquin. Ayan, yung meron pong three hundred fifteen thousand followers, hanapin niyo po yan. Pag, pag i-click niyo po ang Red Parunquin sa Facebook, lalabas po yung mga yan. Pero hindi po kami yon. I-click niyo po yung people. Sa people po. Ayan, people, lalabas na po kami dyan. At syempre po, Red Parunquin, yung may three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, meron din kami, sixteen thousand one hundred followers. Sa TikTok po, four hundred seventeen thousand followers na po tayo mga kalaki. At syempre, yung second account namin sa Facebook, Red Parunquin po at saka Aris Gatchalian. Yung Red Parunquin, naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron na pong fifty thousand followers mga kalaki. Kaya ano pang inaantay mo, di ba? Kaya kung ikaw, ready ka na, abay, kung gusto mo magpa-private consultation, try mo, malay mo, dito pala ang swerte mo. Try your luck. Okay, so eto na po mga kalaki ang five digit lucky numbers. Umpisahan po natin ngayon sa number nineteen, number twelve, number twenty-seven, number sixteen, at number twenty-four. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number twenty-one, number thirty-four, number thirty-six, number twenty-three, at number eighteen. Ayan po yung pangalawa pong five digit lucky numbers. At bago natin ibigay ang six digit lucky numbers, ito po ay pwede po ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Okay, ito na po ang six digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Number twenty-five, number thirty-seven, number forty, four zero ha, number fourteen, one four, number sixteen, at number twenty-eight. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number twenty-two, number fifteen, number ten, number twenty-seven, number thirty-three, at number thirty-six. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet at syempre ingat-ingat, makulimlim na naman po. At syempre ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa, ayun to, saka, ano to? Santo Tomas, La Union. Uy, hello po sa inyo sa mga taga Santo Tomas, La Union. Alam ko po, nabati ko na kayo noon pa. Maraming salamat ulit, nag-chat kayo. Okay, maraming maraming salamat po. At lagi ko po sinasabi sa inyo, dumadaan po ako din pag bumibili ako sa Damortis. Oh, alam niyo yung Damortis, di ba? At syempre po, masarap po ang mga isda dyan at mga uh, lamang, lamang dagat. Ayan, masarap po dyan. At syempre dito po sa mga tricycle driver po ng, ano to, ng Mexico, Pampanga. Uy, hello po sa inyo. Shout out po sa mga tricycle driver po, toda dyan sa Mexico, Pampanga. Maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. At nawa po ay palarin tayong lahat bago po mag, uh, magpasko ngayong Ber month. Sana ikaw na ang susunod na winner. So ano pang hinihintay mo? Tara! Laban na tayo, okay? Ako rin, lalaban ngayon. Sana palarin tayo. Ingat at good luck!